Sumadsad sa dulo ng Group A standings ang Philippine National Team matapos makalasap ng isang mapait na talo sa kamay ng Angola sa FIBA Basketball World Cup nitong linggo ng gabi. Ang kabuang detalye sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Nice play in the post, goes up, and they could have get an one.
Isa na namang nakababasag pusong pagkabigo ang nalasap ng Gilas Pilipinas sa group phase ng FIBA Basketball World Cup. Napayuko ng Angola ang host team sa score na eighty to seventy sa kanilang pagtutuos sa Smart Araneta Coliseum kagabi. Mainit na panimula ang ipinamalas ng mga Pinoy. Sa katunayan, pumalo pa ng onse puntos ang kanilang abante noong ikalawang kanto. Gayunpaman, hindi naman nagpatinag ang Angola at unti-unti itong tinabas hanggang mapasakamay na nila ang kalamangan. Sa huling mga segundo ng laro, dalawang dagger three-pointers ang pinakawala ni Gerson Domingos upang maselyuhan ang tagumpay para sa Angola. Dahil dito, bumulusok sa dulo ng Group A standings ang Pilipinas na may kartadang zero wins and two losses. Sa kabila nito, hindi pa naman huli ang lahat para sa pambansang koponan dahil may pag-asa pa itong lumusot sa susunod na round. Pero para mangyari ito, butas ng karayom ang dadaanan ng pambansang koponan dahil kailangan nilang maipanalo ang nalalabi nilang laro kontra Italy at umasang matatalo rin ang Angola kontra Dominican Republic. Dehado man sa paparating nilang laban, positibo pa rin ang mindset ni Gilas Center Kai Sotto.
Effort namin, yun nga lang kinulang, pero ah, siguro may, masakit lahat siguro ng points nila. <laughs> Mas, mas maganda sana kung hindi sila nakascore, pero ayun, konting uh, misrotation lang siguro. Siyempre lahat nakafocus dun sa post. Lahat ready to help. Uh, good pass from Fernando. Ah, yeah. Tapos, uh, yun, uh, pasok sila parang pang dagger.
Ito naman ang mensahe ni Gilas superstar Jordan Clarkson para sa ating mga kababayan.
Yeah, we just gonna keep fighting. You know, they ain't here supporting us every night, uh, every day. So we gonna keep fighting for y'all and, you know, keep playing, competing. You know, we trying, uh, trying to get it together and, you know, we trying to get wins for y'all.
Bukas na magkakaalaman kung ano ang kapalarang sasapitin ng Gilas pag nakaharap nila ang rank number ten Italy. Sa parehong araw, magtutuos din ang Dominican Republic at Angola sa Smart Araneta Coliseum. Rafael Bandayrel, P T V Sports.